Yay! Chichi! Hindi na tayo maghihiwalay. <laughs> Sabi, sabi, sabi.
O, tabi kayo, tabi kayo, baka...
Ayan, yan. Sila na yan.
Sabi.
Saan kayo pupunta? Ha?
Wait, tono mo.
Hala! Inabusan tayo ni na Archie!
Hindi na kayo sinungaling at war freak? Itatakas niyo pa si Chichi?
Apo rin namin si Chichi. Mas may karapatan kami sa kanya.
Ninang, kahapon pa ho na pagdesisyonan. Hindi ba binigyan na namin kayo ng extension? Ano na hong petsa na? Mag-move on naman tayo pag may time.
Hindi namin ibibigay si Chichi.
Ah, ganun ho ba? Magkasuhan na lang tayo ulit. Abduction at kidnapping.
Natin mo na, wala man nangyayaring ganyan ah.
Wala pa ho, kasi nahuli namin kayo. Eh, paano kung di namin kayo naabutan? Dapat talaga sa inyo pinapupulis.
Sige, idemanda mo ko. Ipapulis mo ko. Porket mapera kayo, kakaya-kayanin nyo na lang kami. Sa ganyan naman kayo magaling eh.
Eh, paano ho? Ang damot-damot nyo kay Chichi. Dapat nasa amin na siya eh. Kaya talagang gagamitin namin ang pera namin para naman hindi kami maapi. Dapat talaga sa inyo pinapupulis, pinakukulong na.
Aba talaga, hindi ka titigil dyan.
Hindi kayo sumusunod sa sinasabi ng korte.
Tama na po! Huwag na po kayo mag-away! Labi, sasama na lang po ako sa inyo. Huwag niyo lang po ipakulong si Babala.
Chichi, hindi ka sasama sa kanila.
Chichi, sa amin ka na dapat sumama, di ba? Di ba yun ang usapan?
Chichi, hindi. Hindi ka sasama sa...
Sandali lang po! Mamala, ayoko po ipakulong po nila kayo. Sundin na lang po natin yung sabi ng korte. Di ba yung pagturo niyo sa amin ni Papa Lo? Napili ang tama, totoo at ang mabuti.
Chichi, iiwan mo na talaga kami. Ayoko po. Chichi!
Chichi.
Kukunin ko lang po yung gamit ko sa bahay.
Chichi.
Chichi! Chichi! Chichi!